Nakaka-bad trip talaga dito sa restaurant na to. Binigyan na naman ako ng hilaw. Mas nababad trip ako sa mga bagong basher ngayon. Dami kong haters ngayon. Kasi gumastos tayo ng thirty thousand. Maiinggit na naman ng mga basher dito. So simulan na natin. Tirahin ang mga basher. five fifty-seven. Time check muna tayo bago natin inggitin yung mga bagong basher natin. Kasi, syempre si Haring Bangis, gumastos ng thirty mil nang wala. Nang ganun, ganun lang. Kasi yung mga haters natin ngayon, ang daming sinasabi. Kung ano-ano sinasabi. Kesyo, sikat na raw yung mga pinupuntahan ko. Eh, hindi nila alam ako talaga yung nagpapasikat ng mga lugar. Hindi nyo ba ako kilala? Ako si Haring Bangis. Ayan o. Tingnan nyo to. Tingnan nyo. Another one. Sisikat na naman tong lugar na to kasi pinuntahan ko na naman. Tapos, yung mga haters ko na bago, hindi yata ako nila kilala. Baka akala nila ordinaryong tao lang ako. Baka akala nila simple-simple lang ako pero huh, gumastos ako ng thirty mil dito, mamen. Ayan o. Siyempre, nagpaluto ako ng Angus beef. Ayan o, Angus steak yan, <laughs> min. Mahal yan. Alam nyo ba kung bakit nagmamahal yung mga steak na ganyan? Kasi ang dami kong in-order dito, min. Tsaka, kaya umabot ng thirty mil yan kasi, tingnan mo, tingnan mo, papakita ko sa'yo kung bakit talaga umabot ng thirty mil yan. Ayun o, yung, yung sauce niyan, ang mahal niyan. Pure. Pure na pure yan. Tapos may mushroom, yung mushroom na yan, sobrang mahal niyan. Kaya umabot ng thirty mil. Okay? Tapos syempre, hindi lang yan ang nagpamahal. Itong sibas. O baka hindi pa kayo nakakarinig ng sibas. Sibas, ang pinakamahal na isda sa buong mundo. Okay? Ang mahal niyan. Dito sa Pilipinas, ang per kilo niyan, limang libo. Tapos kinakain ko lang ng, ayan oh. Actually, hindi ko nga masyadong tinikman yan eh. Nilunok ko na agad. Ka kahit sobrang mahal. Ayan oh, tingnan mo. Mm. Kinain ko, di ba? Ang mahal niyan. Hindi ko na yan tinikman. Nilunok ko na agad. Oh, tapos, kumain ako ng medium rare. Baka hindi nyo alam ang medium rare. Yung mga hindi pa nakakain dyan. Yung mga haters ko ha. Baka sabihin nyo, bakit ka hilaw kumain ng ano, magkakasakit ka dyan. Siyempre, mga haters, hindi naman marunong yan eh. Mga wala namang pera yan eh. Real talk lang, real talk. Pag i-hate nyo ako guys, kunyari, ibabash nyo ako, dapat may pera kayo. Dapat ang kinikita nyo sa isang buwan, mga six hundred thousand pataas. Kung bago nyo ako i-bash. Kasi tingnan nyo naman, living the life, my man. Oh, kumain ako ng ano, prawns. Hindi nyo alam yung prawns. Sige, tatagalugin ko na. Ano yan? Hipon. Okay? Hipon.
Gago!
Yan po ay masarap. Okay? Tapos yung nasa harap ko, yan po ay ano, cheesy oyster. Okay? Cheesy oyster. Ayan, binalatan ko yan. Kitang-kita nyo lahat yan. Fresh na fresh from the island. Okay? Ayan, no? Kita nyo naman, saktong luto. Hindi matigas, hindi malambot. Sakto lang. Ayan, no? Diba? Kinakain ko lang. Ayan, busog na busog na ako dito. Pero syempre, kailangan umabot ng thirty mil ang bill natin. Kasi syempre, para mainggit yung mga haters na mga walang pera, yung nag-aantay lang ng ayuda.
Gago!
Diba? Huwag kasi kayo magantay ng ayuda. Magtrabaho kayo. Pero syempre, joke lang yan. Pinunta natin lahat yan sa muscle natin. At peace be
Gago!